May mga bagay sa Davao City na hindi sa akin sinabi, pero nalaman ko na lang ngayong nandito na ako. Story time. Nandito ako ngayon sa People's Park at natuwa ako kasi merong lugar dito para magpahinga yung mga tao, magmuni-muni, mag-exercise at libre pa. Ang dami kong nakita dito na matatanda na nag-e-exercise eh. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, i-follow niyo na ako. Mahilig din ako mag-travel at yung ibang turista gusto yung mga tourist spots. Gusto ko rin naman yun, pero mas gusto kong makita kung paano mamuhay yung mga tao sa mga lugar na pinupuntahan ko. Sa downtown ako nagsistay at isa sa mga napansin ko, eh maayos yung sidewalk nila dito. Madami kasing lugar sa Pilipinas na mahirap maglakad eh. Natuwa rin ako na madaming nagbabike dito. Meron pa akong nakasama from a local cycling community na in-invite ako para magkape at makipagkwentuhan. Malinis daw yung Davao City, pero konti lang yung mga nakita ko ditong basurahan. Ang sabi ng driver namin, nakasanayan na raw kasi ng mga tao dito sa Davao na itago yung basura nila kapag walang tapunan, basta huwag magtatapon sa kalye. Na-observe ko na malinis talaga. Pumunta ako sa night market nung isang gabi at tinanong ko yung isang Davaoenyo kung okay lang bang ilabas ko yung camera ko para mag-vlog. Hindi ba mananakaw? Tanong ko. At ang sabi niya, safe na safe daw dito. Nakapag-vlog naman ako ng payapa at hindi ko inaalala na mawawala yung gamit ko.